Kasi ang explanation talaga dyan, sabi ko nga ay the availability of the technology, the availability ng internet. Uh, masyado nang mura ang mga gadgets ngayon. So anyone can avail.
Hindi lamang online scam at identity theft ang patuloy na tumataas ang kaso base sa datos ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group. Ayon kay P N P A C G Response Unit Chief Police Colonel J. Guillermo, maging ang mga kaso ng sextortion ay patuloy na dumarami base sa kanilang datos. Sa katunayan, noong twenty twenty-one, nakapagtala sila ng fifty-six na kaso nito, habang one hundred ten noong twenty twenty-two at one hundred twenty-one naman noong twenty twenty-three. Nitong Enero lamang ng kasalukuyang taon, mayroon na silang naitalang labing siyam na kaso. Isa sa nakikita nilang dahilan sa pagtaas ng kaso ay ang easy access sa technology ng mga kabataan.
Yung mga bata ngayon, especially aging from uh, twenty-five hanggang thirty-five hanggang forty years old, kumbaga, they are into a new technology. Katulad nitong cellphone, alam mo yung gadgets or tablets or anything na gustong-gusto nilang gamit. So, ibig sabihin, may nagkakaroon sila ng idea na pagka merong mga gagawin, gusto nilang kumbaga magkaroon ng recordings or possession of this, uh, alam mo yung para bang they have, the, they have, they want that activity na meron siyang halaga.
Sa Ozamiz City, nahuli ng mga tauhan ng A C G ang isang lalaki na nagpakalat umano ng video ng kanyang girlfriend na nais nang makipaghiwalay.
Nagkaroon sila ng uh, sexual encounters and ang um, ginawa ng lalaki nga, hindi nag, without the consent of the uh, the girl, he recorded the uh, sexual activities ng dalawa. So siya, kaya nung makipaghiwalay na yung babae, ayaw nung ano, ayaw nung lalaki. Ang ginawa niya, ipinadala niya sa mga kakilala niya. And then pinadala niya din ito dun sa babae at tinakot niya pag hindi sila makipagbalikan, eh kakalat niya yung uh, sexual videos.
Babala ng P N P A C G sa mga gumagawa ng sextortion, maaari silang makulong sa pangingikil at sa pagpapakalat ng mga sensitibong impormasyon ng ibang tao.
Sa mga kababayan natin na mahilig gumawa ng video, itong mga sensitive information, hangga't maaari ay huwag natin siyang gawin at huwag natin gawin panakot sa ating mga kababayan dahil may mga existing laws that can that will punish those who are responsible in spreading or in illegally recording or illegally accessing our gadgets.
Paalala din ng opisyal sa publiko, iwasan ang pagbi-video ng lahat ng aktibidad, lalo na kung ito ay pribado. Leia Ilagan, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.